Pagalis ko, nagpara ko wala na ko birthday ng anak ko ngayon. Ay, yes. so, Sabi ko, bago ako mali sa Pilipinas. Hmm. Hindi ako uwi na, hindi ako hindi ako uwi na, ano? Uh, talo. Huh? Una, sarang, na talo yung last round na tumaya ako 6 round na rugi ako na hilo ako pero binili ko kasi nakarami sa kung saan ako sana po, na wala siya wala hindi mo na musmen o dami na taka pag pag sabi mo pag tapos six round alam ko pa nalo ako yun sabi ko sabi ko, ko may um, eh, na wala tanto ko yung promise sa sana saan na ang regalo ko kanya wala nalo so, pero hindi uh, ko na 悔しかったんです <laughs> あの <laughs> 俺はっっったって言って帰ってください <laughs> もうろ <laughs> <laughs> 俺はもう、うん、本人の中でも負けを認めてるんでさささあの娘に絶対に。 Huwag ko munti sa... Sabihin, mo, sabihin mo raw sa anak mo na panalo ka. Ipaglalaban na sa... Uh, so, sabihin mo yung round 6 si na tamaan niya Talagang nawala yung paningin ko. Pero binigilid ko talaga. lugar. ko rin ko si kuya ang anak ko. Ito, ako. Kaya yung natin Hindi mo namus meron ako sigata o um, Pero ano yung ako bago ako no, no, so, yeah. uh, um, arigatou, arigatou, Nice fight, बी बॉक्स है तो मुझे बात करना है ये बोल रहा है सर ये भी सॉरी गेट सर तो कैसे मैं करूंगा एक इकवलर इंसान भी है